Senior citizen na tumatawid sa pedestrian lane, patay nang mabundol ng motorsiklo.
Alitan sa kalsada ang tinitignang motibo ng mga pulis sa insidente ng pamamaril sa Mandaluyong City. Sapul sa CCTV ang insidente sa bahagi ng F. Martinez, isang sasakyan ang nag-U-turn at lumitaw naman ang isang puting sasakyan na biglang huminto. At maaaninag ang paglabas ng kamay ng driver at binaril ang sinusundang sasakyan. Ayon sa otoridad, nagkayabangan ang dalawang motorista na humantong sa gitgitan dahil sa maluwag ang kalsada. Hindi naman natamaan ang driver na pinuntirya sana nito, ngunit natamaan naman ang dalawang katao sa isang tapsihan ayon sa pulisya. Mabilis namang nahuli ang suspect sa isinagawang backtracking ng pulisya at na-corner ito sa Maynila. Ngunit imbis na sumuko at makipag-cooperate sa mga pulis, nanlaban ito at nabaril ng mga pulis matapos tumakas sa pamamaril. Dinala naman ang dalawa sa ospital at maayos na ang lagay. Nakuha sa suspect ang isang baril na kalibre 45 at mga pinaghihinalaang iligal na party drugs. Sasampahan naman ng patong-patong na kaso ang suspect.